Uy, putang ina, anong ginagawa mo? Tang ina talaga, oh. Ay, ayan na. Ano, halika, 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 halika. Halika. Inan to, adik tong hype na to. Sarado mo yan, sarado mo yan. Anong meron?
Ano naman pre?
Nang ano nga?
Lobat ako eh.
Lobat ka.
Hindi na, hindi na.
Charger, ah, charger. Ay, dito, may charger dito.
Hindi, hindi yun.
Ano?
Alam mo na yun.
Tang ina, bawal pa rin, nagtatrabaho tayo rito.
Kaya para kami lakas.
Tsaka wala akong dala.
Meron yan.
Tang ina yan.
Hindi pre, nangihina ako.
Alam mo, pre, mamaya na lang pag-uwi natin. Bawal dito. Nasa trabaho tayo eh.
Na, meron din yun.
Titira ka sa pupwesto rito.
Marami dyan.
May pera ka, akin na, akin na.
Mamaya na pagbayad sa pagbigay sahod.
Putang ina niyan, mamaya. Alam mo, ang dami pinapatay, ang dami, alam mo, ang dami pinapatay sa ganyan eh.
Sure ball naman yun, pre.
Tapos,
Sure ball naman yun, pre. Kaya mo sa'yo pag-uwi mamaya eh.
sure bull nga, kaya lang, puta, natira mo na yung ano, baka mamaya eh, takbuhan mo ako.
Hindi yun, hindi yun. Dos lang matakbuhan ka.
Tang ina, dos. Malaking bagay na yun, pre.
Okay lang yun, ako lang mag-isa. Nangihina ako, pre.
Ano, utang?
Oo, mamaya.
Tang ina niyan.
Hindi na.
Sige, sige, tang ina, bayaran mo ha.
Oo, mamaya.
Sige, ina ka ha. Adik kang hayop ka ha. Handa ka sa akin. <laughs> Hanap tayong plastic. Ito, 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 ito. Ito, tang ina. Tang ina mo ah. Napaka-adik mo ah. Patay ka ngayon sa akin. Tatawasin kita ngayon. Tang ina ka ah. Ako pa pinagtatanungan mo lagi ah. Pitik-pitik lang to. Ito. Ayan oh. <laughs> Yan. Tapos, here we go. Ang hirap mag-video ng ano. Kunting-kunti lang naman eh. Kunting-kunti lang.
Yan, para hindi halata. Tangina, ang dami na ito. Mahalata to. Kunti lang, kunti. Yeah. <laughs> Ay, ito. Kailangan lang natin gawin. Hatiin natin dyan. So, yun, no. Hanap tayo ng panghati. Ang hirap. Gagawin na ngayon is. Ang init po tayo na. Sisilid na lang natin to. Silid na lang natin to. Sana, sana. To, to. Silid na lang natin to. Tsaka itong gilid. No, pwede na to. Tang ina. <laughs> Pwede na to. Pwede na to. Tang ina yan. Basta kahit gasang naman eh. Kahit gasang. Ano na yan? Pre, halika, halika, dali. Halika. Please, please. Magugustuhan mo to. Tado mo yan. Ito ba babayaran mo?
Oo, mamaya, pag-uwi.
Sigurado ka. Tang ina, last na ano ko na to.
Phone, oo. Mm.
Ibigay ko na to sa'yo. Hmm. Dos lang, di ba? Halagang dos lang.
Mm.
Teka lang, tang ina mo, parang di ka magbabayad eh.
Babayaran ko, para hindi kayo naman.
Oh, tang ina mo, kunyari ka pa eh.
Okay ba to? Panalo to?
Ha?
Panalo to?
Laki na nga, parang ayaw mo pa eh.
Sige, sige, sige.
Tang ina mo pre, ano to? High class to. Dos putang ina.
Sige. Pwede na yan.
Uy!
Maya. Maya nga.
Ah, dapat ha, da- dapat dalawa pa tayo dyan eh.
Uwi hapon. Kulang na to.
Ha?
Kulang sa akin to.
Kulang na, tang ina mo, sige, bayaran mamaya ah. Uy, putang ina, anong ginagawa mo? Tang ina talaga oh. Ikaw tayo.
Ginagawa ng putang ina. Ang ginagawa na itong tangina to? Ay, ayun na. Ay, ayun na. Putang ina. Putang ina. Putang ina, tumitira na. Putang ina, tumitira na to. Tumitira na. Putang ina, tumitira na. Tayo, tayo, tayo ito. Ang ina niya na. Na. Bro, saan galing?
Yeah.
Sa C R. Saan dyan? Anong ginawa mo ron?
Hindi na ayos lang.
Nang? Nang ano? Tubo?
Hmm.
Tang ina mo. <laughs> Tang ina, ang ginawa mo doon?
Palakas!
Palakas ng goods, goods pre. Ha? Tang mm.
Iba yosi.
Oh, solid. Paldo. <laughs> Tang ina, artista. <laughs> Tang ina mo, trending ka ngayon.
Pero gawin. <laughs>
Ha? Ano ba? Totoo ba yun? Scripted? Ha? Totoo? <laughs> Scripted yata yun, pre. Scripted o totoo?
Bahala ka na kung ano yun.
Ang ina mo ah. Tang ina eh.
Ayun na, binidyoan na.
Pre, parang machine ah. <laughs> Ayaw tumigil ah. Tang inang yun oh. Pre.
Hmm. Yari ka ngayon kay Howard.
Parang ang machine ah.
Kailangan tapos na
Parang di saksak yung kamay mo, ayaw tumigil ah.
Kailangan tapos ngayon ito, pre.
Goods pre, goods.
Kailangan na tapos ngayon ito para meron tayong mapayos na.
Kaya nga goods ga, goods. Goods pre, goods.
Goods.
<laughs> Tinga, tinga.
Goods.
Asan ang... <laughs> Ay, ay ito. <laughs>